Hello ka watchers! Yeah, so for this video, i-share ko sa inyo ang aming ganap dahil today is yung kapatid ko galing Hong Kong is dumating na. And this time, i-share ko sa inyo kung ano ang kanyang binigay sa akin. Okay, as a sister. So, meron tayo ditong ito. So, ito, meron siyang binigay na chocolate. Yeah, it's a chocolate. So, ano po ito? Tatlo. Ang isa chocolate. Milk. Milk yung isa. And ito, oh. So, ito, binuksan ko na dahil binigyan ko yung aking cousin. Lagay natin. Dalawang flavor po. This is a biscuit. So, hindi ko siya i-open. Ang biscuit with chocolate inside. Hindi ko i-open. This one, biscuit din. Bigay niya. Biscuit milk. And this one, biscuit din to. So, yung mga ganito, hindi ko na lang siya i-open. And naghanap na lang ako ng kalalagyan para sa aking anak. Para sa aking anak. So, yun, ano, meron ding noodles. Yung noodles dito na lang sa Pilipinas. Colgate, bigay niya sa akin. Mga additional na pamigay. Ito, more biscuit. Ito, biscuit din. Ito. Meron tayong dalawang soap. Dalawang soap. Dutch Mill. One pack po ito para sa aking anak. Yeah, Jelly Is. Jelly Is para sa aking anak. So, cute wallet. Jacket na may, ano, may ganito. Ayan. Dress. Dress. Sexy dress. Liquid matte lip tint. And meron tayo dito Nivea. Yan, Nivea 400 ml aloe vera body lotion. So, ito po yung lotion. So, Dove Lavender Unilever. BB Bench Cologne para sa aking anak. Argan oil shampoo. Yeah, it's a shampoo. Body splash. Okay, body splash cologne. We have here Dove. Yeah, maganda to para sa aking anak. So, this one, hindi ko alam kung ano to or saan to gagamitin. Meron tayong ribbon. Face mask. Ganda to pang pregnant. Gusto ko to pang pregnant. Yung mga ganito pang pregnant. Pang friggy-friggy lang. It's so cute. It's so beautiful. Look at this. So, set na po siya. Okay, it's a Milo with noodles. Milo.
Gigaan ko gagmay sa
So ayan, may ibibigay siyang mga damit and groceries sa amin.
Na ato sa usa ka box oh. Nya dito ko speakers ni Aldi diha na dito daghan na dito.
So,
Kuan sila sa group chat dali.
magbukas na ako.
Kuan sa Ay, ari ako ani lang niyan.
Look
Ibargo na kasi ano
So, itong mga damit
Oy, karet to. Ah, depende mo sa si ano.
na ibigay niya sa amin, and then hindi ko naman lahat masyado gusto. I mean, hindi ko naman lahat kasya ko.
Wala ka na eh. Wala ni kari ni kami an kami. Uy, dako mas Ah.
Na kumuha lang ako ng mga damit na gusto ko at talagang gagamitin ko.
Usahay ba magsimba-simba no?
So, yun lang, konti lang.
Oo, sakto ni ako pero di ko suksok na ni ay.
Kahit marami yung,
Pare cute. Ay, lo, imo hawan ka uyan ka ari Di na to ang barahan eh.
ibigay niya or maraming choice, pero hindi lahat kinuha ko.
Ah, kay maligo ta dagat.
Wow, kulon katanoy ni. Unsa po ning tutoy-tutoy? Lampo man eh.
Wala daghan man kusog asam ni magbutak. Kare sakto ta ni lola na mo tiyo.
Na, para og dress man ako.
Tudlan anak ba mga rehistro bata nik nik?
Ah, una ako.
Rehistro bata?
Wala gusto ko ni. Di ba naami to dako inani ay duhan.
Ang kani og grocery abrihis karton.
Sa grocery ko ng karton. Stand up kuno ga.
Hala, diin guro ana nabilin guro ay. Shampoo na. O shampoo sige abrihin na body wash na na.
Wala ka cute ani.
Love you. Ako ana lang natawaon na ang pula.
So, ito naman is one big box of groceries ang ibinigay
Nauwaw man siya biscuit man.
Mawaw siya.
niya sa amin. Yeah. And ito naman yung big teddy bear.
Oo, oy, napay to tiger dito. Oh my God. Oo. Sige lang.
So, yung mga ito is, ito po ay naka-pack na naipamigay sa aming mga relatives, sa aking mga tiyahin, and also mga cousin na meron ng pamilya.
Abi ko ganit pangalay ko panghatag pangalay naman ko. Sige, Tita Marvin. Ipa na okay matumba na ah, magalaw na. Ako isipo ko na pila na patos man.
So, yung laman niyan is grocery and then meron namang chocolate.
Hindi mo isipon. Ato sa istoryahon ha. Ito na ihatag ni Lola ni Dante.
Share the blessing. And ayan, nag-count na kung kasya ba.
Kare katiyo ni mo Dante. Kare katiyo ni mo Diliboy.
So, meron tayo ditong lumpia, mga frozen, and also siomai.
Oh, meron tayo ditong lumpia. Lumpia pa ni oh. Lumpia, more lumpia.
Yeah.
Pero dapat ano din eh.
Meron na din dalang sausawan.
Di ni pwede maugmaan. Kita mo, gapalit sa Recto, ginaluto na ko sa gabi dako.
So, ako lang ang magluto nito.
Si Gaming
Kay mag ano siya, maglaway.
I-steam ko lang yung siomai.
tagaan pa ni Gaming kay naay daghang mga bata.
Ayan, napaka daming siomai.
Wala may mga dili.
So we have a Nivea and Dove.
Wala inatag sa amin ka. Tagaan ko sa plastic na adlaw kay sige luto atong ginamos na dugay ba naman magluto ko.
This way, toothpaste and biscuit.
Oh. Abrihe ba na katong gikala? Bawal wala.
Noodles.
Wala tong dakot.
More noodles. Pasta. Wow, a chocolate.
Tunga na
Have here another chocolate. Napata biscuit. This one.
Isa ka kuan, ang isa kay mukaw to, ang isa mukaw og chicken. Nakaingon taon sila karon pa tayo taon pili pili. Oh, daghan ni kape di ay. Palit pa ni kung ana. Ikaw tuloy prito ano ni ko.
So, ito po'y galing Hong Kong, kaya ang tawag ko sa kanya is si Kong Kong.
Kalit na pa pud katong Pabri sa imong mama Leo kay
And yes, ito po ay Toblerone chocolate.
Ta, sisiyan ma, di na ko pakauna.
And then, ayan, a big box of groceries. So, maraming laman yung karton na yan.
Papatug ko siyan kay 2:00 na.
And meron pa tayong ham.
Sa kape ang hilitan na mag-abo.
Yes, meron pa tayong ham. So, and pork. So, ito na yung lumpia niluto ko. Meron tayo ditong fish na sinugba and ito na yung siomai.
Nindot ko na kayo.
<laughs> And ito na yung ating sausawan.
Di ang iya magmukbang man siya go.
So, ito naman rabanos. Kinilaw na rabanos. And sinugbang isda. Ay no, sinugbang baboy.
Oh, gatingog-tingog na yung giit oh kay mukbang na kay kuno siya.
So, nag-slice ako ng sinugbang baboy. Ayan, thanks for watching everyone. Bye-bye. Please subscribe.